Oh, babae. Ito yung ito yung similya, hindi?
Oo.
Ano, kakahuli lang namin mga par.
Oh.
May ulam ka na.
Oh, pwede kayo maibig sa subong. Kay. Ayoko na magbasa, mamaya na ako mag-ano.
Ay, dito ka naliligo. Dito?
Dito.
Ah, parang namang ano?
Kaya nga, pag magtaas ang tubig.
Babaw.
Hanggang dito lang kami. Hindi ah, pag tumataas ang tubig, malalim din yan. Kakayanin mo ako.
Iba yung kakayanin.
<laughs>
Ang bigat ng tilapia ah.
Tigilan mo at malalaman mo ito. <laughs>
Ang bigat! Ano, madulas.
Tigilan mo! Yan sabi ko sa iyo, eh, dalawa pa lang lumabas sa akin. Aray ko.
Ang bigat ni mama ah. Arga. Ang bigat nito ah.
Aray ko.
Ano bang kinain mo?
Ano mabigat? <laughs>
Ang bigat ng puwet. Ha?
Sinasabi ko sa iyo, nung kadalagahan natin, lagi mo akong si buhat, tapos ngayon nakadalawa ka na. Reklamo ka? Ah. Hi, vlogs!
Yan mga par. Punta kami ngayon sa punong dahil ngayon yung harvest namin.
Init!
Medyo malaki pa naman ang tubig pero gaantay lang kami ng mga ilang oras pa. Oh, dandahan. Yan.
Hingal ako eh.
Oh, nandun sa dulo yung palaisdaan.
Excited na yan!
Sino ikaw?
Ikaw, siyempre. Alam ba ding hanggang tingin ka lang sa pagbablog dito eh.
Oo, ngayon tayo na magbablog lagi dito.
Anong feeling?
Nami no.
<laughs> Namit, no?
Enjoy dito mga par, eh, masusunog ka lang talaga pero enjoy naman.
Masusunog ka lang talaga. Talagang sunog ka na.
Panay tunog ka na. Isang araw lang ako dito, sunog na agad ako.
Yung 9 na taon sa aircon, no?
Oo.
Isang oras lang <laughs>
9 na taon ka sa aircon, isang oras lang wala, sunog. Buto malamig no?
Aminin mo na. Malamig siya. Ando sila ba, Papa? Nagkampo na mga yun na, oh.
You know? Andun na sila sa kubo. Yan mga para, ano lang kami, uhuli lang kami ng pang-ulam. Yan o. Medyo matagal-tagal pa yun eh, bago medyo malaki pa ang tubig. Yan, huli lang kami ng pang-ulam namin. Nag-ihaw na sila kanina, maghuhuli pa ulit kami ngayon. Sira naman lambat natin.
Makahuli pa rin yan.
O, tara.
Huwag kamay.
Basta kunan mo lang yung mga action ni Joey Boy. <coughs> Ano, hilahin natin muna daw. Oo, hilahin natin.
Ano man?
Ay, May tilapia na. Yan. Ano ba
May tilapia na.
Oh, sabi ko sa iyo eh. Ah, napusag eh. Yan, wala pa tayong lagayan. Lagayan natin. Yan. Maliit yata. Ano, balatan natin.
Oo.
Lagayan natin. Bye! Pingin ako lagayan. Timba.
Ano, pagkadami sila kay.
Buho. Oh! <laughs> Ang galing mo naman takba.
Parang ano?
Huli ay. Ay, oh, dito. Oh, wala ko lagayan.
Hindi na yan.
Oh.
Hindi.
Oh.
Ano na natin to? Lipitin na natin.
Dali natin doon. Oh, sige. Doon na lang. Ay, pang-ihaw na yan. Yan, tutukan mo tan. Tutukan mo yung mga inyong gulay, yan. Ah. Tama. Yan, ganyan. Tama ko tan. Dali ka kay Joey Boy. Oh, pwede na pang ihaw.
Hindi na.
Tatlo. Binawasan namin, tatlo lang muna.
Kani saya. Saka ni. Panaka ni pa.
Ha?
Panaka ang tawag nito. Yung ano, yung
Ang dami niyan. Tatlo lang muna kinuha namin. Pinakawala namin iba.
hindi ito, itong isdang to, ginto kalaki. Hindi natin similya to. Pumasok lang talaga to. Di ba?
Nasa mas malalaki pa yung expected na mahuli niyan.
Oo. Kasi ito hindi natin to similya eh. Malamang ito. Ito yung similya natin.
Ito, taba.
Ito yung similya natin.
Ito may tilapia oh. Oh.
Hindi natin similya yan.
Ayun na, taob na naman yung dalawa. Ayun, dulundagan oh.
Yan.
Oh, yari ka mamaya. Makakabayag dyan. Dapat may ano tayo.
<laughs> Oh, ganda oh.
Mamaya.
Ang gandang gawa yan. Turuan mo may tunton.
Mamaya, ligo ka. Hayaan mo mabasa. Basa akong basa.
Eh, yung camera.
Eh, baga ano ka, mag-ihaw ka?
Oo, oh, ihaw namin.
O, ihaw kayo.
Iwan namin ni Tonton yan.
Tayo niya.
Eh, ano pa?
Malin pa. Kailan kayo rito sa tatlong piraso lang.
Eh, sabi mo kasi, kahit ilan.
Hindi sila.
10 to eh, binawasan lang namin.
Pinakawala namin.
Pinakawala namin kasi sabi tatlo lang. Tatlo lang talaga nahuli. <laughs>
Naiiyabang ko ito.
Ayun oh, yuhu! Mamaya oh. Yan, yung mga boss namin, yun, nasa dulo. Yan.
Nakapapayo.
Yung mga nakapamayong na yun, yung mga bisor namin dito, mga boss namin. Ha.
Maya, tingnan niyo ang galing ng maya manghuli.
Mamaya.
Pang ano kaya, nakapanghawakan ko yan.
Oo.
Konti na lang.
Daway ka ba maginurso? Basta magas... Day! Daway ka man kami maginurso. Sa nag-iigot na bala kami pabayad ng sino. <laughs> Kaya do kasadyo doon.
Nangitim na agad yung kuko ko.
Matikalon mga kwan.
Oh ha? Ipangsudan na.
Mama, si Ponce, bala mama,
Ah, pwede na yan.
Oh, ihaw na.
feeling niya, bala komportable, gid
Ano ba, tatanggal pa ng ko, hindi na.
Wala ko dala ng cellphone eh.
Lagay yun sa ice. Alika.
Eh, kami niya.
Iihaw daw mama.
Ito nang dito ko.
Ma, iihaw daw.
Ihawin?
Minamalin. Yung dalawa ni...
Ano yun na, oh? Ah.
Baka kulang pa.
Kulang niya mama.
Kakuha pa kayo doon ulit, mga tatlo ulit. Charot.
Sa.
Mga dalawa lang.
Hindi naman agad sinabi ni Maytot.
Mga dalawa lang.
Tama na.
Okay na yan, pang ihaw lang.
Tama na gan.
Tama na, mabang saka lang, no?
Amo ni saka. Ah, amo niyang saka. Pero damat.
Yan.
Uwi na amon.
No.
Ano na sa iba.
Oh, di ko makadudwa.
Mapuli ka na. Pero ako dito ron, kulang gali.
Ma-earn ko, ma-earn.
Puli ka?
Tintal, ayun na lang, Bem. Pagbalik ang kwan, Bem. Ang kiluhan.
Oh, fresh na fresh.
Ko ayabi? Mo?
Dong.
Uy, ito Mapo ay.
Kapuli ka mo, oh. Dala na lang kami pa.
Yabi sang balay?
Ato to kayo nung din? Oo.
Ano, kakahuli lang namin mga pare.
Kulang yung tilapia eh.
May ulam ka na. Ah, hindi pala ito arroyo ba ito? Hindi ano?
Hindi. Native yan.
Yung arroyo, may ano dito, no?
Sigarilyo.
Native yan. May anom isa yata.
Ano?
100 pesos lang daw.
Saka lima.
Worth 400. Ibuta na sa akon kung bigyan na.
Assorted.
Ang order na dapat sabi ko kwarta, bakit utay-utayon tabala?
Ay, hindi ah. Mabayad na sila.
Maghatag kaya tiya.
Ano gani, alistahan.
Okay na kaya yan.
Ano ba?
Hindi pag ano, hindi pag dabuki. Hilaw ina karon daw nga gadto. Awang boss, batok ina karon.
Yung duso-duso, walang gamay.
Ay ano?
Eh, wala na kalayo.
Ay ano na?
Di ko yun, di ko
Ano bang kalayo?
Yan.
Game dito. Nawahuya ka lang to. Pero magkaon ka ha?
Gina pa man kuya Tonton.
Dili ginaya ho.
Pangawayo kami ginagla magkaon kay way kami kapanyaga.
Mama sa amo si Don Ito ba? Amo na pala napakuha ka ko liwat. Tatlo man lang yung kuha yung kahit kaya mo sila sila.
Gani, sabi lima nila kabili.
Huli.
Huli uli!
Mga panghuli sila eh pero siyempre lang sila ka.
Dali-dali manghuli.
Pinakawala na nga yung iba eh.
Pinakawala niya iba kasi nga madaming nakuha.
Wala pa yung isa pa lang okay, nakaon pa.
Isa pa lang. Duga lang mo itong buot mo ka isa lang ka kilo. Dugang ito ni.
Ayun pa. Talagsa na lang yung mga tabo ng sili, pundi. No, pwede kayo ma-harvest sa sabong. Kay Adlaw.
Adlaw.
Meron pa nga kami dito eh. Ubos na oh. Tinik na lang natira.
Papatuyo oh.
Okay.
2:30.
Ang tabo na ito gina, di ito man.
2:30. Grabe tulog mo ba? Alas 10 ka.
Nag-AML ata mga yan eh. Hi! <laughs> Mga gising na lang.
Sir, good morning. Nakakagising na sir eh.
Ikaw lang.
Ako pa na oh.
Ano?
Di ka na nag-abot. Ako pa ko no.
Di ka na kinabot sa dambong sa China ka na.
Ito sawsawan no. Yung suka.
Suka at saka
Kalamansi.
Ano? Daw cellphone ni Fred Mark.
Nami, nami no.
Papa.
Ba.
Pawis ko mukha ko eh.
Nami no. Nami no.
Wala ko binadala.
<laughs> Tagal ah.
Excited sila eh.
Lobat na ako eh, katagal.
Ano ko nung bang papaplano ba lang tawag ito? Ano ko ng plano sa bag ano? Dako pino, lampat pa mo na o dito na gid mo.
Eh, sisid agad yung sisid. Malaki pa oh.
Kaso kasi hindi.
Ilang oras pa to.
Naya, at ako ya, dalan pa ako yung kami sila store. 160 dapat mabili siya. 160 gani, ang bilang ko kanilin.
Ay, ito babae.
Ang babae.
Nakatali na ba ng mabuti ito? Baka hindi.
Wala ito gabi kay.
Kung nagid na.
Ah, babae. Ito yung ito yung similya, hindi? Ah, hindi.
Nga ano.
Kay may order nga 7 kilo. Sus, nagpalaya ko dito sa dam ko sa kilid balay.
Ay, sus!
Naginulat kami din. Takal si Bibi, pumuli. Siya ay mata si may manang ningay. Ay, puli siya.
Wagi. Kaya bigat chat, wagi chat?
Kaya mga si mama. Nag-chat si Bibi, pero way chat si mama, kot lang sa kumagato ko de. Ba ko hindi, way man si mama yung nagamba sa ako niya may binturon gali.
I-order nga yung 7 kilo. Sa ko may order ito 7 kilo.
Sayang, hindi ka napasipit.
Sakit, sakit.
Pumuli si Bibi. Dala yung tilapia ito nga. Nang layan ko sa dam.
Ano man? Ano yan? Mama, may kanang panawag itong gutom mo si Malin kasi July.
Pwede na sila.
Papunta ba sila?
Oo, papunta na.
Ato na dito, hay, sa balay sila.
Ito masarap ihaw, mama, oh.
Balay.
Oo.
Talangka.
Talangka.
Ano na?
Eh, wala pa pala rin.
Gusto mo, ikaw magtali, Papa.
Ano, masakal ko lang yan.
Ito ka nga daan ka kilo aton order.
Ay, ikaw na ginulat. Hindi ginulat, yung may kamagaling ka gabi, nagambal.
Sila. Pila ang kilo? Pang tatlo, isa. Ang kinano ko sa ilay, 140.
Similya ng tilapia, oh.
Ano 140 ka?
Ay, arroyo, ano lo?
Ano, 140. Ang alimango.
Ano yan?
Ganito magtali. Pagpapakagat ka muna.
Hindi ka na. Sige, yabas mo yabang mo.
Ah! Huwag na lang talian, okay na yan.
G, Lord.
Yeah.
Huwag mo talian.
Maliit na, papang ay!
Isipon mo lang.
Maliit nga, pero
Yung kamay mo. Kanin mo.
ay!
Sakit manipit yan.
Katalasan pa naman ng ganito. Ito babae.
Sige, kunin mo yung papa.
Ayaw, bumitaw.
Pinapa natin yan. Kagatin mo nga.
Ito, muntik na.
Ah,
Diyos ko, di ko ika.
Apakan mo na lang sa buntot.
Bitawan ka pa yan. Apakan mo muna sa buntot.
Yan.
Ay, puti pala hindi
Yan, ganyan.
Ang laki naman yan.
Tapos din eh.
Pila, nakuha ko na.
Sama yung sipit sa ilalim.
Ah, dito.
Lalim, gid. Lalim.
Ah, dito.
Yan.
Ah. Ayun pala.
Ang kamay mo. <laughs> Baka maabot.
Tapos din eh.
Kamay mo.
Pag ikinaabot. Ayaw naman.
Sabi ay dadi. Sabi anay sa makan.
Din eh.
Walang tabasan ay. Na.
Ngayon sasabi ko sa iyo, sabi mo marunong ka.
Hindi pa na.
Hindi na.
Anong sabi?
Ano yan? Pipigtas yan.
Hindi pala ako marunong. Ayan, sa ilalim.
Oh, hi muna kayo sa Poch Vlog.
Hi, hi Pots! Ganito magtali. Papakitaan kita kung paano magtali.
Imatangin.
Hindi atong siyak ko.
Wala, putang ina, madadali ang kamay natin. Ano mo banat na rin?
Oo, nagmumura ka na. <laughs>
Na. Na.
Lalayo mo, mama. Hindi ko makita ang ginagawa.
Na?
Yan. Ah, dito.
Ito siyempre.
Pasok mo dyan.
Dito.
Sa paya.
Ayun.
Makinig ka kay Supremo tsaka kay ano.
Yan, dali.
Sergeant Prince.
Parang matatanggal na isa, hindi.
Be, kisbe sa iya matabi.
Yan, yan, yan. Yan.
Hindi, hindi ka da magkwan.
Ah, isa pa.
Na, yung piyak, piyak, tabok.
Atong piyak mo di tabok mo na namulsa
Na.
Ah.
na.
Ganyan pala na magtali.
Hmm.
Hindi tayo makakarami ng pagtatali pala pag ako nagtali.
Sabi ko sa iyo eh.
Na amo sa kayo hindi gina siya kulag na sa
Yun. Dali ka ngayon.
Yari ka ngayon. Eh siya, mag-ano na kayo ng mga butas, Papa. Nasa mo dyan si bibi, oh. Ang butas ng alimango.
Mamaya.
Ato to sa mga tuodo.
Doon sa mga gilid, Papa. Try nyo.
Tara.
Habang nag-aantay kayo dito kasi mamaya pagod na ang mga yan.
Abe, ang ano be?
Hindi pa ito.
So, ang gagawin nyo.
Ato doon,
Kasama ako sa'yo.
Oo.
dako to ato sa may puno ng tabaw.
Ha? Ay, sama ko. Ala, isa dyan tatawa.
1-0! Inabot ng isang oras.
Ayan! Sinasabi ko sa iyo eh.
Taba na, babae.
Oo.
Anong feeling?
Mataba talaga pag babae na.
Anong feeling, Kulas?
Kanami.
Parekoy?
Nami, oy.
Lumi na.
Ang dami-dami dun, no? Tara, tara, mga tayo. Tara. Madudukot muna kami. Sama ka, mama.
Oh, sige, ako mag-vlog.
Oo.
Oh, patayin ko muna.
Uling ka mo sila karong gaduwa sa inyo, bro.
Ano
Oo.
Patayin mo na? Hindi na.
Mangunguha muna kami mga par habang pinapaliit pa namin yung ano, ha?
Pakilala mo muna ito sina kuya.
Habang pinapaliit pa namin yung tubig kasi mga isang oras pa siguro mahigit pa. Magtitingin muna kami ng mga butas-butas. Titingnan namin yung mga lungga-lungga. Dudukutin namin yung mga alimango. Sama ko si Kuya Joey.
Kuya Joey, pakilala ka.
Tsaka si ano, yung tinatawag nila si Supremo.
Hi! <laughs> Oh.
Kaya ito, sama ba to? Sama ka?
Tata.
Ito muna.
Tata.
Ayan, ayan. Kayo, kayo, lumuray.
Oo.
Kapag ka?
Tara.
Diyos ko anak, ang damit mo pang tulog.
Okay lang yan.
Ano, kami na lang?
Kuya, sama ko.
Sama ka?
Para makadali, makaano ka.